Mga idol, napakabilis na hapunan nito. Maglagay lang ako mga idol ng konting mantika para sa ating lulutuin. Lagyan lang natin mga idol ng konting onion leeks, oh. Halu-haluin lang natin mga idol. Konting halo lang yan. Napakamura lang tong hapunan ko mga idol. Tapos meron ako ditong kulang-kulang 1 kilong kamatis mga idol, oh. Hiniwa ko na yan. May asin na yan. Ayan, oh. Siyempre, halo-haluin lang natin yan. Napakasimple lang tong ulam na to mga idol. Napakamura lang. Halo-haluin lang natin yan. Basic na basic to mga idol. Lalagyan ko na nga pala ng konting bitchin para may pampalasa. Yung malambot na mga idol yung ating kamatis. So ilalaglag ko na dito yung aking binatang itlog. Nagbati nga lang pala ako ng 4 na itlog dito mga idol. Ayan, oh. Ang sarap niyan mga idol sa simpleng ulam. Marami na mapapakain. Ayan na, halu-haluin lang natin yan hanggang sa matuyuan ng konting sabaw. Napakasarap niyan mga idol, oh. Medyo kulang sa alat mga idol, nagdagdag lang ako dito ng konting patis. Halu-haluin lang natin. Ayan na mga idol, malapit na siyang matuyuan ng konti. Ayan. Napakamura lang ng ginastos ko dito mga idol. Kayang-kaya nyo to. Sa halagang 3/4 na kamatis, halagang 50 pesos. Tapos 4 na itlog mga idol. 10 piso lang isang itlog. Oh. Bali gumastos lang ako dito mga idol ng 90 pesos plus dalawang kalahating bitchin, yung tag 3 ba yon? Yan. Konting asin lang naman dinagdag natin yan. Meron naman tayong asin sa bahay. Yan. Habang pinapatuyuan pa natin yan mga idol, siyempre isusunod natin ang gusto kong kapartner niyan, ang tuyo ng Bataan. Ito mga idol ang ating tuyo. Kanina kasi mga idol, nagbiyahe tayo. So hindi ko naman na, may baon akong tuyo, hindi ko naman nakain kasi mayroong libreng pakain doon sa ating pinuntahan. So nanabik na naman ang inyong lingkod mga idol. So kasi napakasarap ng tuyo para sa akin mga idol. Habang unti-unti natin pinapaigahan itong ating ulam, so sinunod ko na itong tuyo. Ang bango ng tuyo mga idol. Talaga namang nakakagutom ang amoy niya. Ang tuyo naman kasi mga idol, wala namang pinipiling oras yan. Kung kahit anong oras mo siya pwedeng ulamin po pwede. Para sa akin ha. Para sa akin, sarap na sarap ako sa tuyo mga idol. Kahit saan ko siya iulam na ano yan, tanghalian, hapunan, umagahan, okay lang sa akin yan mga idol.
Ayan na, luto na ang ating tuyo mga idol. Hahanguin na natin to. Ganda. Sarap mga idol, oh. At ayan nga mga idol, oh. Luto na ang ating ulam. Yan, para sa akin pwede na ito mga idol. Napakasarap na niyan. So pwede na akong magsimula mga idol. At ayan na nga mga idol, sabi ko sa inyo, dahil sa nakaluto na ako,
Sana all.
pwede na. Ayan. Ganyan lang naman ang buhay natin mga idol. Kumilos tayo para sa pamilya. Pero wag natin pababayaan ang sarili natin.
有人，
<laughs> Tagay.
Sana all.
Paano hanggang sa muli? Kukuha na akong pulutan ko. Bye-bye.